Muli po ay uh, magandang araw po sa ating lahat. Ano po? Pagkatapos ng anim na taon bilang presidente ni uh, dating Pangulong Duterte, ano, uh, ano ba ang naiwan sa atin? Kaginhawaan ba o problema? Pero bago ang lahat, eh, inaanyayahan ko naman kayo na mag-subscribe naman dito sa aking munting channel at uh, huwag naman po sanang kalimutang i-like yung ating video. Maraming salamat po. Sa ngayon, may mga ilang mga maiinit at uh, masasalimuot na usapin. Laging laman ito ng mga balita at uh, lalong tumitindi pa, no? <laughs> Dumadami yata. Okay, isa-isahin natin para mapag-aralan natin kung ano nga ba ang naiwan sa atin or iniwan sa atin ni dating Pangulong uh, Duterte. Ano? Una dito, ang uh, di umano ay uh, ang investigasyon sa paglabag sa karapatang hmm? tao na sa kasalukuyan ay sinigawa or tapos na yata. Tapos na yata ang investigasyon ito ayon kay uh, Senator Trillanes. Ito ay uh, kaugnay sa madugong uh, war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Kung saan, ayon pa kay Trillanes ay uh, malapit na yatang lumabas yung uh, warrant of arrest laban kay Duterte.
Naloko na.
<laughs> Nako, medyo ang sabi nga dati, ano eh, uh, June or July. So nagsimula na tayo sa June, eh dalawang buwan tayo maghihintay. Pero baka mamaya eh, mas mapaagang dumating yan. <laughs> Okay, tignan natin na lang.
Naloko na.
O kaya hintayin na lang natin yan. Ang isa pa, ito pong lalong ano, umiinit, tumitindi, ika nga, yung tension sa West Philippine Sea between Philippines and China. <laughs> Ano, kung saan hindi na natin maintindihan kung bakit ganun na lamang ang mga galawan ng China eh. Na tila baga talagang inangkin na nila yung uh, West Philippine Sea. Ano? At ang pinakahuling kaganapan nga dyan ngayon ay itong uh, ginawa ng mga Chino na kinuha yung uh, mga supply na pagkain ng ating mga tropa doon, itinapon. Mabuti na nga lang daw, na-recover eh. Oo, uh, ito yung mga pagkain ng mga sundalo na nandyan na nakabase sa Sierra Madre. At ang pinakamatindi dito ngayon ay ang ginawang uh, pagbibintang ng mga Chinese Coast Guard. Di umano ah, na sila ay tinutukan ng baril ng ating mga tropa doon. Bagay na mariin namang pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines. Ano, kung atin pong papansinin, eh parang nag-ugat ang mga ito eh uh, sa di umano'y secret agreement ni dating Pangulong Duterte at ng China, hindi ba? Parang ganun yan eh. Dahil kung uh, hindi nagkaroon talaga ng uh, secret agreement, uh, hindi naman magkakaganyan siguro ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Isa pa mga kababayan, ito pong kwan na bigla ang pagdami ng mga intsik sa bansa <laughs> na tila baga mga langgam na mabilis pag-multiply, hindi ba? Uh, at uh, sa mga maraming paglabag o katiwalian, uh, lalong-lalo na po itong uh, POGO or yung uh, Philippine Offshore Gaming Operator. Na kasabay sa mga pangyayaring yan, eh, ito pong ni-raid. Na-raid ito eh, yung kwan, uh, POGO dyan, POGO Hub dito sa may Bamban Tarlac.
Ayan, malaking opisina daw yan ng uh, Pogo. Kasunod ay uh, ang tuluyang pag-iimbestiga ng uh, ating uh, mga senador sa pamumuno po ni Senator uh, Risa Hontiveros dito kay uh, Mayor uh, ng Bamban na itong si Mayor, ano ba, nakalimutan ko pangalan nito eh. Basta yung mayor diyan sa Bamban. Hanggang sa lalong lumalim ang investigasyon, ayun. Uh, ang alam ko ay uh, nasuspindi na yata yung uh, mayor na yan. Si Alice Guo pala yun, Alice Guo. Yeah. <laughs> At kung pansinin natin ito, ayon sa mga balita naman, itong uh, pagdami ng mga intsik at uh, ang nagbigay ng uh, pahintulot o kaya nga ika nga kung uh, sino yung nag-approve niyan, eh, ayon sa mga balita, itong si Pangulong Duterte na naman, itong dating Pangulong Duterte. Ano ba naman talaga? Ano? Puro uh, Duterte yata sa dulo ng bawat pangyayari ngayon. Ha? Isa pang malaking issue ngayon ay uh, di umano ha, itong controversial funds. Oh, uh, ito tungkol dun sa paglipat ng pondo mula sa D O H patungo sa Procurement Service ng Department of Budget and Management. Dito naman ay uh, nakaladkad ang pangalan ni uh, dating Secretary Duque. Pero ngayon, uh, ayon sa balita <laughs> ulit, uh, ayon sa balita, nagbibase tayo sa mga balita, ano, eh, inamin yata ni uh, dating uh, Secretary Duque na yan po ay utos naman ni dating uh, Pangulong Duterte. Na kung saan, eh, yung nasabing pondo na yan, medyo napakalaki, ano, napakalaki yung pondo na ito.
Naloko na.
Yan ay gagamitin sa pagbili ng mga supplies para sa COVID nineteen nung panahon yon. Naku po, pagdating sa dulo, eh, si uh, dating Presidente Duterte na naman ang tinuturo. Ano? <laughs> Hindi kaya nararapat lang na isama na sa investigasyon or iimbestigahan itong dating uh, Pangulong Duterte. Grabe, ano? Samantalang tayong mga taong bayan, nung mga panahong talagang kasagsagan ng COVID, ano, eh ang hirap. Ang hirap ng naranasan natin yung mga panahong yun. Grabe. Tapos nagawa pa ng iba ang uh, mangurakot. Kung totoo nga yan, ha. <laughs> Kung ating mapapansin, parang si dating uh, Pangulong Duterte lang ang uh, punot dulo o ugat ng lahat ng ito. <laughs> Di ba? Napapansin niyo ba yan? Pasalamat na lang tayo mga kababayan dahil uh, nagkaroon tayo ng uh, Pangulong kagaya ni uh, B B M na ika nga'y uh, nagpapakita ng malasakit sa bawat Pilipino. So ayan mga kababayan, tapos na tayo magkwentuhan. <laughs> Kung tanong kanina na kung anong iniwan sa atin ni uh, dating Pangulong uh, Duterte, kaginhawaan ba o problema? Eh kanya-kanya tayong sagot dyan. Uh, kayo na pong bahala. Iiwan ko na lamang na bukas yung ating uh, comment section para kayo na po ang uh, maglathala or maglagay po ng inyong mga komento. Maraming salamat po muli sa panonood. Huwag niyo naman po sanang kalimutan mag-subscribe dito sa aking uh, munting channel at i-like na rin po yung ating video.